Habang kina ng amo ko ang may shorts, nagising ako pero nagpanggap akong tulog. Hello Ate Ann, magandang araw sa iyo. Gusto ko lang ibahagi ang story ng buhay ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Nene, nineteen years old na po ako ngayon, Ate Ann. Maaga akong naulila, tatlong taon pa lang ako nang pumanaw ang aking ina dahil sa sakit. Isang taon lang ang lumipas, nasawi rin ang aking ama sa isang sa trabaho. Simula noon, ang tiyahin ko na nakababatang kapatid ng tatay ko ang kumupkop sa akin. Sa totoo lang, hindi ko naramdaman sa kanya ang pagiging ina o kapamilya. Palaging may halong paninisi, pagdurusa, at galit ang mga salita niya. Parang pabigat ako. Bata pa lang ako, madalas na akong napapalo, hindi man lang naririnig ang paliwanag ko. Wala akong malapitang kaibigan at bihirang makapag-aral ng regular dahil pinagtatrabaho niya rin ako sa bahay. Kaya noong ako ay sixteen years old, naglakas loob akong tumakas. Bitbit ang ilang gamit, kaunting pera, at malaking takot, lumuwas ako ng Maynila. Sobrang hirap sa simula. Ilang araw din akong natulog sa mga terminal at istasyon, pero pinalad akong makahanap ng trabaho bilang yaya sa isang pamilyang may lahing Turkish. Ang amo kong lalaki ay mabait at palakaibigan, marunong magtagalog kahit papaano, tawagin na lang natin sa pangalang Azer. Naging komportable ako agad sa kanila. Si Madam naman ay madalas wala sa bahay. Kapag andoon man siya, tahimik lang, medyo may distansya at medyo suplada. Akala ko natagpuan ko na ang tahanang matagal kong hinangad, payapa, may respeto at walang pananakit. Hanggang isang araw, may nangyaring hindi ko inaasahan. Alas tres ng hapon noon, katatapos ko lang maglaba. Natulog ang bata at ang kanyang ama sa kwarto. Ang amo kong babae ay umalis para raw sa meeting. Dahil pagod, nagpahinga muna ako sa sofa sa sala at nakatulog. Ngunit nagising ako sa isang kakaibang pakiramdam, may humahawak sa short ko at dahan-dahan ito na para bang shorts ko at marahang ko sa kaba. Hindi ko alam kung anong gagawin. Pero sa halip na gumalaw o sumigaw, pinili kong magpanggap na tulog. Wala akong lakas ng loob magreklamo. Pero hanggang doon lang at wala namang nangyari. Pero tila ba parang na-disappoint ako dahil hindi nangyari ang inaasahan ko. Pagkagising ko, nasa kusina na siya. Hindi ako makatingin sa kanya, pero hindi ko rin mapigilan ang sarili ko. Parang hinahanap-hanap ko ang kakaibang atensyon. Sa totoo lang, may halong kaba, takot, hiya, pero may kakaibang Alam kong mali, pero patuloy kong sinasadya ang pagtulog sa sala. Para bang inaasahan kong uulitin niya iyon, hanggang sa naging araw-araw na at nagpasya akong hindi na magtulog-tulugan. Kaya habangon ako at hinarap siya. Dahil natakot siya sa anuman komosyon, hinila niya ako papuntang C R at kinausap niya ako. Humingi siya ng tawad sa ginawa niya, Ate Ann, at sabi niya, hindi raw niya mapigilan ang kanyang sarili dahil gusto raw niya ako at nakiusap na huwag ako magsumbong. Simula noon, hindi na niya inulit pero may bahagi sa puso ko na gusto maulit iyon at maraming pagkakataon na binigyan ko siya ng chance pero hanggang yakap lang ang tugon niya at sabi niya, ayaw raw niyang masira ang buhay ko. Hindi ko alam kung pagmamahal ba ang naramdaman na namin sa isa't isa. At hindi ko rin alam kung bakit tila gusto ko ang isang bagay na dapat ay kinakatakutan ko. Nalilito ako, Ate Ann. Pero higit sa lahat, gusto kong malaman kung may pag-asa pa akong makaligtas sa sitwasyong ito na ako mismo ang hindi gustong makaalis. Sana'y mabigyan ninyo ako ng payo. Maraming salamat.